So June 28 tayo mga bok. June 28, andito na naman tayo sa farm. So nag-harvest tayo.
Tapos na kayo mag ano, sir?
Ayan, so
Sibilyan.
andito pa si Mrs. Humabol pa. Ano kaya yung dala niyan? Tapos uuwi na pala kami. Tapos sila kakarating lang. Dahil tapos na kaming mag-harvest. Ayan, so may mga harvest kami ngayon para may ano tayo, may maibenta. And then mag-harvest tayo ulit next week. Next Tuesday, mag-harvest tayo ulit para dalhin sa Cebu. Hello dear clients from Cebu! Mag-order na kayo. Actually, may mga order na tayo. Marami-rami na rin tayong order. So pag sa mga gustong humabol, habol na kayo para madalhan kayo ng bunga. So si Mama, ang kapatid ko, andun yung mga tauhan ni Mama. Nagbukas yata ng stocks na buko.
Samantala kung nagawa mo ng dilata yan, nilagay sa lata yan.
Yun. So ito.
Oh, kahit ilang pa yan, makakarating sa ibang bansa yan.
So meron din tayong ano, panauhin dito sa farm. The first vlogger of Pinas na nakapunta dito, si Kuya Tim.
Hindi pala nadala yung
Yan.
Aloha!
yawi.
Aloha!
Magpakilala ka, Kuya Tim. The first vlogger.
What's up? What's up? Ito, isang karangalan. Ako po ang inyong kuya, inyong ka-team, Kuya Tim. Isang karangalan ng makapasyal dito sa farm nila, Sir Henry. Yan. Madami ako natutunan at the same time, proven na matamis talaga ang langka dito kanila Sir Henry.
Ayun, nilantakan na dito yung ano.
Aviark.
Ando na, kinuha na ni Mama.
Tinapo na pala. Ayan, nilantakan. So yan, si Kuya Tim.
Ebidensya.
Ebidensya.
<clears throat> So tapos, yan, kanina.
Dati ayoko ng ulan.
Nag-ikot na kami yan dyan. Nag-ikot na kami dyan.
Yung farmer na ako, gusto ko ulan.
Umuulan nga lang.
Dati ayoko ulan. Kahit konti ulan, ayoko.
Nandun.
Ngayon gusto ko na. Kasi yung lupa namin na sa bundok,
Marami pa yan doon banda. Nagbubunga dito.
60 hektarya na yung
La last video na na-post ko, wala pang kuha dito banda.
kaya sabi ko nga kay Henry, o kung
So yan dito. May mga nagbubunga na rin dito.
mag-invest ka doon, halimbawa, magtanim ka ng 1,000 o kahit lata, eh di isang lahat ng bunga doon eh hati tayo.
Ayan. Ito ay durian. Doon, oh, kita niyo yung mga sako-sako doon, oh, may mga bunga na rin yan dyan. Ayan. Tapos dito naman meron tayong nakatagong ano dito, agarwood.
Ang labas ma, lihanan ng Maganda, wala ko sa market.
Papakita ko sa inyo gaano nakalaki yung agarwood.
Kaya nga sabi ko kay
So
Less ang expensive
Henry, ang invest niya, yung pagpunta niya
wala namang masama na kikita tayo o mag-ano tayo, mag-wish na yumaman.
Ayan. Ito tayo. So ito po yung agarwood. Dalawang variety ang agarwood natin. Ito yung agarwood na Laniti or Aquilaria malacensis. At yung katabi naman, ito yung tinatawag na Aquilaria cumingiana. Yan o, laki-laki na. Agarwood. Yan. Ito yung tinatawag na Aquilaria malacensis. Yan ah. Malaki na. Yun, malaki na oh. Kita niyo yung puno na yan oh. Laki na. So naulan. Kaya kita niyo naman yung mga sako na yan dyan oh, mga bunga. So 360 view, last view. Yan. Papunta doon. Marami pa yan dyan. Dito. So kita niyo yung mga sako-sako na yan dyan, papunta doon. Yan. So ganito po kasimple ang buhay dito sa probinsya. Sala sa init, sala sa lamig, maski umuulan, pero it's very fulfilling na meron tayong harvest ngayon.
Eh, yung 4 years paglilaka na yun.
So marami-rami yung harvest natin.
Ilang months na yun.
At kita nyo naman, may seeds pang dala. O, yan. Seeds na rin po yan.
Kaya mag-ano ako, mag-iipon uli ako dito sa US.
Yan. <clears throat>
At mag-i-invest ako dyan sa mga langka ng kapatid ko na tinanim ng 600 yun eh.
So yan. So konti lang ito, mga 20 piraso lang yung hinarvest ngayon.
Tapos meron
Pero yung marami natin ngayong Tuesday, marami-rami yung ma-harvest ngayong Tuesday.
sa kalamansi. 900 yun, 900, binigay ko.
So yan.
Yung langka ko, ay yung dwarf coconut ko, 1,200 yun, yung 200 pinamigay ko. Ito lang langka, hindi ko pinamigay kasi mahal. <laughs>
Mag-uumpisa ka na po, sir, ng ano, yung processing.
Yan, gagawin ko yan.
Oo.
Yan yung pag-ipunan niya daw,
Gagawin ko.
Yung mga recent technologies.
ma'am.
Kasi kaya mo.
Yan.